Lagay natin doon sa gilid. Ayan.
Che!
Bye-bye! Sama ka, Che? Ha? Oh. Akyat sa bypass. Ayan. Yo, what's up mga kaidol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At for today's video mga kaidol, so nakabihis na tayo, pauwi na naman tayo sa Toyohashi. Tapos na yung isang linggong bakasyon. Bali, Friday ngayon mga kaidol. Ayan. So naka-prepare na kami dito. Yan yung aming mga dala. Siyempre, naantay lang namin si Utol. Pero maya-maya, babiyahe na din kami. Saka siguro, ikarga ko na lang tong mga dala namin para pag sabing alis na, andun na yung mga gamit natin. So, ikarga natin to. Oh. <laughs> Ayahay. <laughs> Right. Karga natin to doon sa sasakyan. Hiram tayo ng susi dito. Saan nalagay yung susi?
Una.
Ah. Tutun. Right.
Dito yan.
Ayan. Ayan mga kaidol, at nakarga na natin. So, lagay natin doon sa gilid. Ayan. Para hindi maano. Ayan. Para pag alis mamaya. Oh, may bisikleta pa dyan nakakarga. Yan yung ginagamit ko. <laughs> Dito tayo naka-stay. May bisikleta, bisikleta para pagpawisan.
Ayan. So, antayin na natin si Utol. Tsaka babiyahe na din kami. So, time check tayo, mga kaidol. 11:45 na ng umaga. So, makabiyahe kami nito siguro mga around 12 na. Ayan. Pauwi na naman tayo sa Toyohashi. So, sa Monday, balik na naman sa trabaho. Right. Bangka? Bangka? Hoy!
Ligo.
Si! Hoy! <laughs> Sumasagot kaya to pag kinakausap.
Isang taong tubag. Chi! Dali! Baba!
<laughs> Asa isa?
Baba! Oh, kaba.
Ah.
Naog din siya, no? Wala.
Ay, ito pala yung ano, ito pala yung malakas sumagot pag kinakausap, oh. Oh.
Chi!
Bye-bye! Sama ka, Che! Ha? Oh. Oh, di ba?
Wala, nagulat sila.
Oh.
Naglingkod.
Wala. Ano? Pagkain?
Ito, kaluoy.
Pagkain? Ha? Pagkain? Hingi kayo dalawa?
Basta dira lingkod mo siya.
Kaya
Sa mga ibilin, ipakaon na ni.
Katong na doon sa oven.
Ah! Ah, daw lagi.
Sit!
Ayan ah.
Kabalo gid siya, no?
Ano siya bright kay natin.
Ah.
Kuha na siya gin matugtog din na siya.
Paspas kayo si Kiwi.
Oo. <laughs> Ang bilis.
Pasan niya kay sa Richie.
Si ko mo na gina oh, tuda.
Idaon gani si Chichi ba? Ida kaayo.
Kiwi oh. Papagani hangad na.
<laughs>
Ara pa oh. Oh, daghan. Ana.
Wala na. Bye-bye na! Bye-bye na!
Ara ni Chichi ay ni Piwi ya ha.
Yung kanan.
Ayan, paalis na kami. So, bali, dadaan pa kami sa tindahan kasi may kakarga pa yung mga lalagyan ng mga karne.
Mga parapernalias.
Tapos yung isang bisikleta na sa likod, pinababa para may makargahan ng ano, mga box. Yan, mga kaidol, at nandito na tayo sa tindahan. So bali makakarga lang ng mga box para sa pag-uwi ni Utol. Meron naman siyang dalang mga stock para dito sa kanilang tindahan. Yan, karga lang siya ng mga box.
Tapos ng magkarga ng box, biyahe na tayo papuntang Toyohashi. Ayan, paalis na kami dito.
Nag-beef naman tagabi dito ta sa
Sukiya daw.
Oh,
Ikinari.
Sukiya daw po.
Ayan. So, bale,
Ay, unagi pa na yan.
Time check tayo, mga kaidol. 12:30. Pa biyahe na tayo. Pero dadaan siguro kami sa Sukiya, baka kakain kami kasi Tanghali na.
I-remind na.
Daan muna tayo dito sa Sukiya para mananghalian kasi mag-alaw na na. <laughs> So, hindi natin mananghalian bago tayo babiyahe.
Kain na kami, mga gutom na mga
Ah, baba. Yun ang oras oh. Laki oh. Ayan. Time check, mga ka-idol.
Hey, anak ko ito ko sa inyo pala.
Pasok tayo dito. Oops. <clears throat> Tuloy. Pasok. Oops. Order. Yan, mga kaidol, naka-order na kami. So mag-aantay lang tayo sa ating order. Yan, nandito na yung aming mga order. Yan. So, ito lang, ang sarap niya, no? Lagyan pa yan ng itlog. Oh.
Itlogan na to, be.
Ah, may itlog pa. Wow, lagay sa taas. Oh, ayaw malaglag. <laughs> Ah, diba? Tapos sila kumakain na din, no? So, kakain na muna kami. Tapos na kaming kumain, mga kaidol. So, magbabayad na. Saka para makaalis na din tayo. Ayan. Siyempre, sila ng dalawa magbabayad. Hindi na kami. Alis na tayo. So, bye-bye, Sukiya.
Busog na, mga ka-idol.
At busog na kami. <laughs> Laka, traffic.
Okay na mga
Busy yung daan. Oh, traffic oh. Ayan oh.
<laughs> Naami certificate gapon ko.
Ha?
Ayan, mga busog na. Ayan.
Mini ano.
Nasa likod sila. <laughs>
Busog na.
Biyahe eh. Mga 3 oras siguro, biyahe na naman.
May kinang ito.
Akyat sa bypass. Yan. Ala. Utog-utog mandagan ba? <laughs> Oh.
Bypass Tagos sa saan Tagos to? Hard River.
Hanggang Toyohashi.
<laughs> Toyohashi.
Diyan lang sa Tsu.
Ah, sa Tsu pala, baba. Akyat ng expressway pala. ETC. Pasok na tayo sa expressway. Yan. Nagoya, Osaka. Mahaba-habang biyahe.
Punta ka sa glass mo.
Oh.
Mahal.
Mahal, no?
<laughs>
Ang shock na ko pila to.
Ah, ato.
Isa na lang.
Ayun, mura lang yun. <laughs> Mura lang yun, pero sunglass, mahal. <laughs> Pag shock ng bisikleta, mura lang.
May mura nun, mga namay tagwalo kalapad ato.
<laughs>
Dili ko.
Na ang sunglass.
Ang sunglass,
Sa gusing.
Gusing, mahal, mahal yung gusing.
Mahal pa eh.
<laughs> Kaya hindi makabili ng sunglass eh. Unahin talaga yung gamit ng ano, ng bisikleta. Nakalabas na kami sa may expressway. So Route 23 na tayo. Bale isang oras pa mahigit. Hanggang makaabot tayo sa bahay. Alright, dito na tayo.
Ay, dito ay.
Sa cooler pa.
Grabe ko ano ang baba.
May ambag. Yeah. Oh. Ah.
Oh, ni si Dai alwa.
Hmm.
Baba, baba niya.
Ha?
Mabaho siya.
Yun. Ay, nakauwi na rin.
Salamat, Day.
Nakauwi na rin kami dito. At ang daming dala.
Gano'n no? Dala oy.
Alright.
Konnichiwa.
Oh.
Ayan, dito na tayo. Oh, ano kaya nangyari sa ating mga... Yan oh. Ala. <laughs> So, yan, karating na tayo dito sa bahay. At dahil 6 na araw tayong wala dito sa bahay, titingnan natin yung ating mga pananim dito. Ano nangyari? Kasi hindi nadiligan. Naku, patay. Nalanta na yun. <laughs> Hala. Oh, nalanta lahat. Pero yung malunggay, okay lang yung malunggay. Ito, natumba. Oh. Hala. Oh. Ay, nagulang na yung sitaw. Dito sa likod, tingnan natin. Hala. Sa sobrang init na walang dilig. Oh, yung kamatis di naman nasira. Oh, ba't dito ka pumunta? Sitaw ka. Oh. Tapos yung ating ampalaya. Tingnan natin dito. Ay. Ayun, malalaki na yung mga bunga nila. Oh, pwede na to. Oh, ayan. Hala. Nalanta yung ano. Uy, buti hindi nasira tong kulikot ko. Oh. Ayan. Kaso lang, ang ano nila, oh, walang tubig. So, kailangan natin diligan. Diligan natin kasi nalanta na yung lahat ng mga tanim natin. Kuha tayo ng tubig. Right. Ayan, diligan natin. Ay. Nangyari. Ayan. Diligan natin. Kawawa naman yung mga tanim. Sayang. Oh. Sa ilalim. Ayan. Kailangan natin diligan. Sunod natin siyang basain kasi ilang araw siyang hindi nakatikim ng tubig. So, diligan natin ng maigi. Kawawa. Nalanta. Hindi nakapagbunga, nalanta pa. Kamatis. Ayusin ko na lang yan bukas. Ayan, oh. Natumba.
Daming pizza yun. Pwede yung kunin, ilagay sa ano, sabaw na isda. Yun, yung ating kulikot, chili green. Dito natin idiligan sa ano. Ito, unahin natin. Wow. Yan, para makatikim ng tubig. Kawawa. Puno niya. Yun. <clears throat> Saan natin. Hirap pag wala ka talaga dito. Hindi sila makainom ng tubig. Kawawa, ano. Yan. Yan. Yan mga ka-idol, at natapos na tayo magdilig ng mga halaman dito. So nalanta sila lahat kasi 6 na araw na walang ulan. Grabe tindi ng init. So yan, at saka yung ating kangkong dito, oh, yan oh, nasira sa sobrang init, nasunog sa init yung mga kamatis din oh. Pero yan, nadiligan na natin yan. Yan, at saka ito, buti hindi sila namatay, na ano lang, magapan pa yan. So marami pa namang ano, bulaklak yung kamatis. Pero since andito na tayo, nag-uwi na tayo, madiligan na natin ito. Tsaka yung ating sitaw oh, na ano na, oh, hindi na magulay yung sitaw na malalaki. Ayan. So yan, nadiligan na natin. So yung ating ampalaya, bukas ko na lang yung kunin.
Yan. Saka oh. May ano na siya oh. Maliit, maliit na lang yung mga bunga niya kasi gawa ng sa init. Sira sa init. So, yan. Tapos na tayo magdilig. So, medyo mahaba na din tong video natin. Salamat at nakaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. Sana ay na-enjoy nyo yung ating video ngayon. So, sa mga bagong pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe. Jade Mendero TV. So, dito ko lang muna tatapusin yung ating video. Hanggang dito na lang. I love you all. God bless you all. Mag-ingat kayo palagi mga kaidol. Bye-bye.